Protection dapat sa sakuna, pero bakit parang negosyo lang ang nakukuha ng tao? Let's talk about the Discaya family. Discaya Construction, isang family-run contractor na madalas nananalo ng flood control projects ng D P W H sa Northern at Central Luzon. Pero ayon mismo sa Commission on Audit, ilang proyekto raw nila ay delayed, kulang sa kalidad o hindi natapos. Ang masakit, yung mga proyekto na dapat nagtatanggol sa mga Pilipino tuwing bagyo at baha na uuwi sa kontrobersya. Kaya marami ang nagsasabing parang monopoly na, kasi sila at sila na lang ang panalo sa bidding. At dahil pangalan ng pamilya ang dala, mas mabilis silang ma-point out kaysa sa malalaking corporations na hindi kilala ang may-ari. Imbes na proteksyon laban sa sakuna, negosyo at delay ang naiwan sa mga tao. Ano sa tingin mo? Monopoly ba ito o sadyang swerte lang sila sa bidding? Comment your thoughts below.